Hello guys, kita nyo ba yung dahon na gumagalaw? Sabi nila pag walang hangin tapos gumagalaw yung dahon, meron daw yung ano, engkanto, et cetera. Kaya try nating lapitan. Yan. Yan lang siya. Oh. Hawakan natin yung dahon. Diba? Para makita natin kung ano. Yan. Pero huwag kayong gumaya pag hindi nyo kaya lapitan. Okay. Kuram yung inisim diluram kresaram sim sa aksum akram bekriam. Tabi tabi sim. Yan. May daloy nga kurente. Hingi lang ako ng isang dahon. Yan. Ano? Okay. Yan, sabi nila kasi pag gumagalaw daw yung dahon, wala namang hangin eh. May kakaiba dyan. Maaring mayroon daw mga ninirahang engkanto. Yan, hindi na gumalaw. No? <laughs> Pinutol natin, oh. Hindi na gumalaw. So, nagpapansin lang talaga. Kinuha na lang natin. Yan. Talagang salamat. Talagang ng Diyos.